Hey, what's up guys? Real quick lang tayo ng trabaho ko ngayong maga dito sa napakagandang bukid na to. Tas ayun, para kala ko magne-nature kami. Yung pala magbubuhat ng mga bangka. Mabilis lang naman siya guys. Andito lang naman kami sa labak. Tapos medyo dadalhin lang namin na uh, dito. Diyan, diyan, diyan lang sa taas. Doon sa tuktok. Aray ka. Sige par, buhat eh. So ang kasama ko nga pala dito ay si Kuya Mac. Na ito siya. Yun. Tapos na ito yung isang naming napakalakas na kasama guys.
Yeah, boy. Bigat.
And ayun, hindi namin masyado pinuwersa. Kaya paunti-unti lang namin binuhat pataas. At sige, baba uli. Ganda dito ba? Mapapakanta ka ng malamig na hangin. At guys, na ito nga pala si Kuyang napakalakas. Ba, ang dami.
Let's go.
At ayun, buhat lang ulit dito papunta sa taas. And lahat ng pwedeng opportunities is ginagrab ko dahil sabi nga, wala namang trabaho na napakabilis. Kaya yun lang para sa araw na ito. Kung di ka pa nakafollow, follow mo na ako. Salamat and God bless us all.